Mabigay tayo ng ulam. Bila. Ito po. Ay, agang-agay nakalak na yun. Agang-aga pa.
Nasa inyo ka na.
Ano kayo't kay... Hindi kayo marunong manghingi ng ulam, ha? Oh.
Bo,
Ano kay, kay hindi marunong manghingi ng ulam?
nakakain na kami kanina umaga eh.
Ay, nako. Hindi kayo marunong manghingi ng ulam. Oh, kasi bagayan dyan. Kumuha ka lagay at ataktak.
Pagkarnim naman ang namimigay ah.
Ay, hindi kayo marunong manghingi ng ulam, ay. Ah, pambira kayo.
Oo, oh, mamimigay, hindi naman kasya. Oh, hindi kasya.
Ah, oh, ayaw pa tang ayaw pa tanggapin ay kunin.
Paano ko makuha yan? Lagayan, no? Ito na. Hindi nga makuha.
Oh, ay kunin mo. Ah. Isalin mo sa lagayan kahit di mo nabuksan yan.
Lagayan. Lagayan, dali.
Kayo'y inabigyan na kayo ng ulam.
Oo.
Hindi kayo marunong manghingi. Gabi na eh.
Walang kanin?
Pinapabayaan ninyo yung katawan, katawan ninyo.
Walang kanin?
Ah, anong kanin? Ah, hindi parang kanin eh. Ulam lang ani.
Kita ko na walang na yan.
Hmm. Kayo inabigyan na, paggabi na, matuto kayong manghingi ng ulam.
Mm.
Hindi yung kay... Nandyan lang sa loob ng bahay.
Ikaw naman, kung magkabigay ka ng ulam, alagyan mo na ng kanin, saka tubig.
Ah, ay ulam lang ani.
Ay, may...
Oh, garini oh, tagilid eh. Dakma eh.
<laughs> Oh.
Oh. Oh, yan.
Oh, ito karne, oh.
Nakakulong pala kali kayo kaya, kaya hindi makalabas dyan. Nalimutan ko. Pasensya na ha.